Ang latest na showbiz updates ihahatid na ngayong Huwebes. At syempre pa ang latest scoops ng mga host. Abangan! Ito ang chikahang always the best. Ito ang intrigahang always up to date. Ito ang nag-iisang ang latest Uplate.
Ang latest ngayong Huwebes, ang mga nag-iinit na kwentong showbiz, ibibigay na.
Ang latest, ang mga inaabangang chika at uh, intriga, raratsada na. Ayun, sus ko natawid.
Ang latest, ang mga bigating issue sa inyong mga paboritong artista, ibibigay na!
At ang latest po mga kapatid ngayong Huwebes ng gabi, naririto na po ang kasalo nyo sa maiinit na isyong showbiz.
Ayoko na ng S.
Mainit na latest chika mula sa ating kongresista.
<laughs>
Ah, parang si Divine Lee ay may pinagdadaanan sa mga
Yes. Ayoko na ng S. <laughs>
Letter R at saka letter S.
oras na to.
R tsaka S, pakilayo sa akin.
<laughs> Luma, gay, R.
Pati ba R?
At saka ito, tukso, layuan mo ako.
R, R. <laughs> Yung, yung T kaya pa, Nay, pero yung R at S na pinagsama sa isang word, mahirap na mahirap talaga
Ah.
Ano bang word na may R at S?
yon.
Raratsada.
Rat, sa,
Raratsada.
Ah, di
Ayun.
rat,
ba?
Kaya.
rat, sa, da. Ganun na.
Ra- <laughs>
<laughs> Isilabigate mo. Okay, go, Kong.
Okay, Nay, blind item ulit to, Nay, ha?
Okay.
Blind item.
Mukhang reyna ka ng
Akin na ng blind
Oo
bilin ngayon,
item.
Oo.
ha?
nga eh. Ang dami ko kasing na, ang dami, na, na, alam mo yung nasa dinner ka lang, tapos naririnig mo lahat, di ba?
Nasa sagap. Tama. I'm sure pagka nakikiparty ka, nakaganyan ka ngayon.
<laughs> Gusto ko nang ilagay sa ano iPhone na eh, para baka makalimutan ko to.
Ano yun? Ano yun? Oo. Dapat gaganon ka.
<laughs>
Ano, ano, araw yun? Araw yun? Ah, ano yun? Ganun yan eh, di
Ay,
Oh, ganyan na.
ba?
diba?
Tapos naka-ready na yung phone, store na sa message.
Ay, yun.
<laughs>
Eto, baon.
Kaya ito super blind item na lang talaga para, para wala tayong masagasaang tao. Kasi babae na, hindi talaga siya showbiz, pero somehow, di ba ngayon yung mga, yung mga kahit hindi na, hindi masyadong showbiz, pag may mga kaibigan sa showbiz, kilala na rin ng
Okay, okay.
Ah, oo.
mga fans, di ba?
Yes, oo.
Yes.
Kahit anong linya sila.
So, oh, eto na beautiful girl. Beautiful girl
Ay,
Oh.
talaga.
beautiful girl.
Hmm.
Oo, and then, uh, tinitingala. Ta-, anong tinitingala?
Dahil
Hina,
Oo.
matangkad siya?
hini, hini, also, pero hinahanga,
<laughs> Ina-idolize.
Ina-adore.
hinahangaan din siya dahil sa, sa angkin niyang, angkin niyang
Okay.
Ganda.
ganda.
Kagandahan.
Oo.
Okay, go.
Mabait naman to. Ako wala akong ano, wala akong na-experience sa kanya na, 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 na pangit.
Mm-mm.
Pero ang dami ko nang naririnig from the stylist.
Okay.
From, alam mo na to <laughs> sino to, no?
Alam ko na kagad.
Na sobrang maldita daw talaga, ha? Hindi, hindi na eh, hindi.
Sino?
Oo.
Sino? Ah, okay, okay, go.
Super maldita daw na, lalo na sa mga ano, pag may mga shoot, yung just for the sake of giving people a hard time, to the point na may pagkasadista siya, Nay.
Mm-mm. Parang sadista.
Playful, Nay.
A playful.
Medyo playful kasi siya eh.
Hindi siya,
Uy, iba naman yung salbahe sa ano, sa...
hindi siya, ano, Nay, siguro hindi siya talaga mean-spirited, pero natutuwa siya na
Talagang nilulun.
May naghihirap sa palibot niya.
parang Blair Waldorf siguro sa Gossip
Oo, oo.
Oo, parang ganon.
Parang gano'n.
Girl, yung, yung
Oo, oo.
Mm-mm.
Pinit- pinagtitripan niya yung the idea na powerful siya, na pwede niyang pahirapan yung buhay ng lalo na yung mga maliliit na tao sa industriya, to the point na ito ang isang isang ano, sinusumpa na siya ng ibang ano na eh, ng ibang mga makeup artist, ah,
Mm-mm. Oo. Oo. Oo, oo. Mm-mm. Ay, makeup artist.
Stylist, hair.
Stylist.
stylist, may ibang mga hairdresser. Ito isang hairdresser na to, nakakatawa ang <laughs> ginawa daw niya.
Mm-mm.
Ah, dahil inayos niya yung buhok kasi sabi niya, ito na talaga yung last time na, na ah, ito na talaga, sa isip niya daw, ang hirap mo katrabaho, ito na yung last time talaga na natatanggap ako ng project na ikaw yung, ikaw yung talent.
Mm-mm. Aayusan kita. Mm-mm.
Binuhol niya na yung buhok.
Oh.
Binuhol niya sa ilalim.
<laughs> Binuhol niya talaga.
So, nung tinis, ha?
Oo.
Ah, sabi ko na nga, ba't kilala ko rin yung hair?
<laughs> Tinis daw niya yung buhok, Nay. Tapos inayos yung, di ba pagtitis gano'n, o, tapos ayos yung ibabaw.
Yung ibabaw. Oo.
Sabi niya, good luck na lang sa kanya pag uwi niya sa bahay dahil
Oo.
Paano tatanggalin?
hindi niya talaga ma, oo, <laughs> hindi niya talaga matatanggal.
Matatanggal ang buhol. Siguro ilang ulit na trintas at buhol yun, ano?
Oo. Ang hindi ko lang maintindihan na is bakit?
Ba't siya ganon?
Um,
Hindi, bakit? Oh, kasi everything's going her way naman eh. Parang no, no, no need to be, di ba dapat spread the
Oo.
maganda buhay niya, di ba?
sunshine?
Oo.
Spread the sunshine dapat.
Maganda buhay niya. Ito din yung babaeng humingi sa isang flight steward ng ah, time para kunin yung kanyang bagahe.
Ay, hindi ko alam yan.
Nasa plane siya. Nung kunin yung blouse niya, pinapaplantsa niya siya yun eh, di ba? Siya yun.
Pinapaplansya saan, Nay?
Sa eroplano?
Doon sa flight stewardess. <laughs> Sabi niya,
May
May plancha ba sa
Plancha ba doon?
plancha pala doon?
eroplano?
oo, pinapaano niya, siya yun, oo.
<laughs>
Ang taray.
Ay, sabi niya, ay hindi po, magsuservice ako sa inyo, pero hindi po ako maid. Siya yun. Siguro ginagawa niyang laro rin.
Laro, Nay. Parang laro nga
Baka,
Oo.
eh.
mm,
So,
Laro. Laro lang sa
Naughty,
i-relate natin ang
kanya.
naughty.
pangalan niya sa Green Hills?
isang kalye.
<laughs> Ah.
Isang kalye sa Green Hills. Pilya itong babaeng to. Yun ang right
Pilya,
Connecticut!
term.
Pilya, that's the right term.
pilya, yes,
Connecticut!
Pilya.
pilya.
Oo.
May angkin lang talaga siyang pagkamaldita.
Oo.
Oo.
Pero ano siya, Naya, sa mga kaibigan niya, talagang proprotektahan ka talaga niya.
Yun, oo.
May ganun
All
Ah, oo.
siyang
May
out siya.
ugali.
loyalty.
Oo, oo.
Oo, may loyalty siyang
May ganun siya.
Pero talagang pilya.
tao. Pilya talaga, pilya.
Pilya, pilya.
Oh.
Pinagtitripan na, yun na nga yun eh. Pinagtitripan niya talaga yung mga tao.
Oh.
So, malakas mang
She gets a kick
Sana kung masok
trip.
out of it.
masokista sana lahat yung matatagpuan niya. Diba? Basta ako madalas akong magdaan doon sa kalye yung kaapelyido niya papunta ng Mandaluyong. <laughs> Oh, di ba?
<laughs>
Okay.
Ah, dahil dyan, eto na. Ito, hindi mga maldita ito. Ah, pero dumadaan din sila sa Green Hills. <laughs> Ang latest from the press.
Ang latest from the press, maririnig na, eksklusibo. Mula sa report ni Reggie Bonoan. Matapos mapabalitang madalas sa kondo ni Dennis Trillo, Cristine Reyes. Spotted naman nakadate si Derek Ramsey. Friendship ng dalawa, ibang level na nga ba? Walang kawala ang bida ng hero seryeng Kidlat na si Derek Ramsey at controversial sexy actress na si Cristine Reyes sa mga issue at intrigang nag-uugnay sa kanilang dalawa. Dahil noong Martes ng gabi sa Aladdin Fusion Restaurant sa B F Homes Parañaque ay spotted silang magkasama at very sweet daw sa isa't isa. Ayon pa sa mismong source ng kapatid nating si Reggie ay kitang-kita raw ang closeness ng dalawa at halata raw na masaya sina Derek at Cristine habang nag-uusap sa nasabing restaurant. Parehong taga Parañaque sina Derek at Cristine.
Kaya siguro hindi na sila lumayo pa. Idagdag mo pa na wala rin gaanong tao ng mga oras na iyon at posibleng hindi rin nila inakala na may ibang taong makakakita sa kanila. Sa ngayon ay hindi pa rin malinaw kung sino ba talaga kina Derek at Dennis ang tunay na nagmamayari ng puso ng aktres. Pero base sa kwento ng ating source ay greatest love raw ni Christine si Dennis. At si Derek naman daw ay isa sa pinakamalapit nitong kaibigan. Abangan ang iba pang exclusive interview sa Chika mula sa mga kapatid natin sa press.
Ang dami-dami pa po nating naglalaki ang issue ngayong Huwebes ng gabi, mga kapatid. Susunod na yan agad dito lang sa Ang Latest!
Ang latest!
Ang latest! Ang ratsyada ng mga naglalakihang event sa loob at labas ng showbiz sisimula na. Ang latest sa pinakamalaki at pinakapinagkakatiwalaang telecommunication company maririnig na. P L D T's latest and strongest internet connection para sa buong pamilya ay nandito na. Ang P L D T Home.
Home is the, the brand from the P L D T Group um, that is entrusted to provide digital services to the residential consumers. Uh, under Home, you've got um, trusted brands actually like um, D S L, yung Telpad, syempre yung landline, there's Call All, tapos yung bago natin product which is fiber, which is the fastest broadband that we have to date.
At para patunayan ang bilis ng P L D T Home ay narito rin ang dalawa sa mga hinahangaan nating celebrity moms.
P L D T Home. Yun lang yun, madali lang yun. Kasi especially sa amin, meron kaming family sa Australia. So very, very important talaga na malakas ang internet connection.
It's wonderful to have fiber optics at home because of P L D T Home. And the wonderful thing about it is that I don't need to go out anymore to have meetings. Kung hindi naman talaga necessary, I can spend time at home with the kids. At the same time, still stay connected.
Kaya mga kapatid, tutok lang dito sa ang latest para lagi kang updated sa happenings at chika.